Marami akong napapanood ngayon ng mga vlogger na sobrang dami-dami ng followers at subscribers. Ha? Pero alam nyo yung ginagawa, para lang nagmamarites. Kasi yung mga nilalabas nilang video, ha, karamihan puro bias. Puro bias yung sinasabi. Puro doon lang sa kabila yung pinapaliwanag nila. Alam nyo, kapag content creator po kayo, dapat kapag naglalabas po kayo ng video, dapat nagre-research muna kayo. Ha? Inaalam nyo both side kung bakit nagkaganito, bakit nagkakaroon ng gulo, ganito, ganyan. Hindi po yung labas lang kayo ng labas ng video para lang kumita. Kasi alam nyo kung bakit? Kapag naglabas po kayo ng wrong information, lalong-lalo na po sa gulo, ha? Magtatanim lang po kayo ng galit sa ibang tao. Bakit? Kasi, paano naman po yung hinaing ng kabila? Hindi nyo man lang ini-explain, hindi nyo man lang pinapaliwanag. Kasi yung kung ano lang po yung napanood nyo, kung ano lang po nakita nyo, yun lang yung sinasabi nyo, di ba? Dapat, kung content creator po kayo, kapag nag-upload po kayo ng video, ang dami pong makakapanood niyan, ang dami, magkakalat po yung video. Ha? Ang daming mag-share po ng video nyo. Dapat, kaya nga po, kapag mag-upload kayo ng video sa social media, sa YouTube man yan, sa Facebook, o kung saan sa TikTok, dapat po, nagre-research po muna kayo. Maliban na lang kung dun sa mga ano lang, yung video na parang uh, patawa lang. Pero pagdating po sa gulo, ah, sa conflict, dapat po nagre-research po kayo. Hindi po base lang doon sa napanood ninyo ng mga social media, ng mga balita. Kasi po, ang dami rin po ngayong social media na mga ano, nagbabalita po ng fake news, ng mga bias, di ba? Doon kayo kukuha ng ano nyo. Ayun lang sa narinig nyo, tapos gagawan nyo naman ng vlog na version nyo, di ba? Para hindi kayo makopyright o hindi unoriginality yung kalalabasan ng video nyo. Hindi po pwedeng ganun. Dapat, kapag sa conflict po, sensitibo po yan. Dapat, yung nilalabas po ninyong video, dapat po yung may katotohanan. Dapat, yung kabila po, pinapakinggan nyo, tapos yung kabila din, nire-research po ninyo kung ano po yung dahilan nila, kung bakit sila nagkakagulo, kung bakit po nangyari yung ganitong conflict, bakit sila naglima sa Israel po, tsaka sa Palestine. Dapat po, both side po pinapakinggan nyo, both side po yung inaalam nyo, hindi po yung nag-upload lang kayo ng video tapos parang hindi man lang kayo nag-research, di ba?
Natamimi kayo, ano?
Dapat ganun po yung nangyayari, hindi po yung upload lang kayo ng upload para kumita, di ba? Kasi ang dami-dami ninyong followers, ang dami-dami ninyong subscribers, lahat yan makakapanood, tapos yung, bina, yung sinasabi niyo pala puro bias, di ba?
Pa- puro pabor lang doon sa kabila. Hindi naman po, po pwede yun, di ba? Dapat, kung content creator ka, dapat hindi ka po nagtatanim ng sama ng loob sa iba, sa mga tao. Kasi kapag yung puro kabila lang po yung sinasabi mo, pinapaliwanag mo, ganito, kasi yung kabila masama, yung kabila ganito, yung kabila ganyan, puro doon ka lang sa kabila, kasi yun po yung napanood mo eh, sa ano, sa mga media, kasi doon ka lang kumuha ng content mo, yung sasabihin mo. Eh, hindi naman po maganda yun. Kasi lalo lang magagalit yung mga tao. Yung kabila, yung kabilang side magagalit. Sabihin, ano ba yung pinapalabas mong video? Bakit puro kami? Hmm? Parang kami na lang palagi yung dinidiin, di ba? Hindi po, hindi po, po pwede yun. Dapat both side po, both side po dapat yung inaano nyo, yung nagre-research po kayo, ha? Bago po nyo i-upload yung video kasi ang dami-dami pong makakapanood niyan. Ha? Marami ako napapanood na vlogger sa Pinas. Naku, ang dami-daming vlogger dito nagkakalat ng mga bias news. Ha? Yung iba nga pinangre-report ko. So, hindi naman ako nag-follow kasi dumadaan po kasi sa ano eh. Dumadaan po yan kapag nag-i-scroll ka. Hmm? Napakawalang kwenta yung iba. Hindi ko naman nila lahat ah, pero karamihan talaga bias kapag nandito. Hmm? May mga Muslim din na vlogger, dapat lalabas nyo na video, hindi rin yung puro doon lang sa kabila, dapat inaalam nyo rin. Kasi may mga ganun din eh. Hmm? Huwag tayong maging one-sided dapat. Ito pong mga Hudyo, after World War Two, dinala po sila sa Palestine. Hmm? Refugee po sila doon sa Palestine. Wala po sila sariling bansa. Tapos gusto nila magkaroon ng sariling bansa. Sumulat sila dito sa mga Rothschild family. Sumulat po sila na gusto nila magkaroon ng sariling bansa. At kaya nagkaroon po ng gera ang Arab at saka Israel. Kasi hindi naman po pumayag ang ibang Arab na hahatiin yung Palestine. Kung makikita nyo sa mapa, nung una, eh, napakalapad pa po ng pag-aari ng mga Palestine dito sa Israel. Hati po yan eh. Pero habang tumatagal, lumiliit na po ng lumiliit ang kanilang bansa. Bakit? Kasi unti-unti pong sinasakop nitong mga Zionist. Kasi ang mga Hudyo po, hindi naman po lahat sila masasama. Hindi naman po sila lahat eh, kumakalaban sa mga Arabo o ayaw nila sa Arabo. May mga mabubuti rin po talagang mga Hudyo. Itong mga Zionist po ang masasama. Ha? Kasi ang tingin nila sa mga Arabo ay kalaban nila. Dapat daw nilang patayin. Diba? Ang dami-daming lumalabas ng mga video na kaya patayin nyo lahat ng mga Arabo kasi parang turing nila, kaaway po nila yung mga Arabo. Yun po ang nasa isip nitong mga Zionist na. Kasi marami akong napapanood dito ng mga ano eh, ng mga vlogger.
Na mga blogger kuno na ang dadaming followers, ang dadaming subscribers, pero ang binabalita, ang sinasabi sa social media, eh, puro doon, kampi sa kabila, kampi dito. Dapat kapag naglabas po tayo ng isang videos sa social media, dapat inaalam po natin yung totoo kasi kung maglalabas ka lang naman ng balita, eh, yung kabila lang yung pinapanigan mo, eh, wala na po yun. Kasi magkakaroon lang na po ng galit yung mga tao. Imbis na nakatulong ka, imbis na naipaliwanag mo ng maayos sana, eh wala na. Nagkaroon lang ng galit yung mga tao dahil itong kabila. Sabi nila, bakit yung kabila lang? Bakit kami? Hindi nyo sinasabi yung totoo naming kalagayan, di ba? Hindi nyo sinasabi yung dahilan namin. Ano nangyari? Bakit yung kabila lang doon na kayo pumapabor, di ba? Hindi naman pwedeng ganun. Dapat kapag content creator ka, yung inilalabas mong mga video, dapat nagre-research ka. Bakit nagkakaroon ng gulo? Bakit nagkagulo? Ano yung dahilan nila? Dapat ganun. Hindi yung ura-urada ka maglalabas ka ng video tapos ay yung video mo puro doon lang sa kabila. Itong kabila sabi mo napakasama, terorista, ganito, ganyan. Okay, bibigyan kita ng dahilan. Ha? Hmm. Sasakupin yung lupa mo. Palalayasin ka sa sarili mong pamamahay. Gigipitin ka, tatanggalan ka ng karapatan. Hmm. Mahal mo sa buhay, palalayasin ka. Mag-anak mo, lahat kayo, magkakapit bahay, buong barangay, palalayasin kayo. Ha? Ano yung reaction nyo sa tingin mo? Magtatanga-tangahan ka lang, tutunganga, hindi ka kikilos. Hmm? Ahayaan mo lang, uubusin, uubusin kayo. Ahayaan yung palalayasin kayong lahat sa sarili nyong lugar. Hmm? Tapos pag lumaban kayo, ang sasabihin sa inyo, terrorist kayo eh. Ha? Nagpalipad kayo ng missile. Hmm? Bakit sila nagpalipad ng missile ang tanong? Kasi mayroon silang dahilan. Ginigipit sila ng ilang taon na pakatagal na. Hmm? Totoo lang itong mga Palestino, wala naman po silang mga armas, wala silang paggawaan ng aircraft, wala silang paggawaan ng mga baril. Kung ano-ano, wala po. Yan po yung mga ano na yan, para po nyo sa may ano to, Discovery Channel ata. Mapanood ko. Ito yung mga missile. Ito yung pinapalipad ng mga Israel doon sa dagat, bumabagsak, kinukuha nila yung mga hindi pumuputok. Napanood nyo yun, tignan nyo na lang, i-research nyo para malaman nyo.